Bata pa lang tayo ay ipinakilala na sa atin ang astronomer na si Galileo Galilei. Ang teleskopyo na kanyang naimbento ang isa sa mga bagay na kanyang iniwan na hanggang ngayon ay ating napakikinabangan. Pero may isang bagay sa kalawakan ang kanyang nadiskobre na nagbigay daan sa atin upang malaman ang katotohanan sa solar system. Siguradong magugulat ka pag nalaman mo na ang kanyang natuklasan ang naging dahilan para siya ipakulong ng simbahan ng habang buhay. Ano nga ba ang kanyang natuklasan, at ano ba ang pinaniniwalaan ng simbahan na kanyang sinalungat? Iyan ang alamin natin. Unang tanong ay sino ba si Galileo Galilei? Ipinanganak noong February 15, 1564 sa Pisa, Italy, at nag-aral ng medisina sa University of Pisa na kalaunay nagka-interes sa matematika. Bukod sa pagiging astronomer, isa siyang inhinyero at physicist na may pambihirang talino mula pa noong kabataan niya. Noong unang naimbento ang teleskopyo taong 1608 ay agad niyang in-improve ang disenyo nito. Pinag-aralan din niya ang tungkol sa velocity, speed, free fall, gravity, inertia, principle of relativity, at marami pang iba kung kaya't hindi nakatakataka ng kanyang pangalan ay popular sa larangan ng science at astrology. Year 1609, sa tulong ng teleskopyo ng kanyang imbento ay nagsagawa siya ng obserbasyon sa kalawakan at itinuring na pinakaunang obserbasyon sa kalawakan na nagawa sa kasaysayan. At ng mga panahong iyon ay kanyang nadiskubre ang apat na higanteng buwan ng Jupiter na kinabibilangan ng Hayop, Europa, Ganymede, at Callisto. Dahil na rin sa patuloy na pag-obserba, ay natuklasan niya ang isang ebidensya na sumuporta sa Copernicus theory na unang nadiskubre ng isa pang astronomer na nagngangalang Nicolaus Copernicus. Pero mas matibay ang claim ni Galileo sa sistemang ito kung saan dito niya inilabas ang heliocentrism dahil sa kanyang patuloy na pag-aaral sa kalawakan. Ano nga ba ang heliocentrism? Isa itong sistema ng paggalaw ng mga planeta, at ang araw ang sentro na siya namang itinuro at patuloy na itinuturo sa atin na ang araw ang sentro ng solar system. Kaya marami ang nagtaka kung bakit siya pinakulong ng simbahan, gayon may katotohanan naman ang kanyang nadiskubre. Dahil sa panahong ang simbahan ay hindi naniniwala na ang araw ang sentro ng mundo, sa halip ay pinaniniwalaan nila ang geocentrism. Ang geocentrism ay isang sistema o paniniwala ng ang ating mundo ay nakatambay lang sa posisyon nito at hindi ito maalis. Sa halip ang simbahan noon ay nananalig na ang Earth ang sentro ng daigdig kung saan ang mga planeta ay dito ay umiikot kasama ng iba pang mga bagay sa universe.
Kung kaya't ng kanyang inihayag ang heliocentrism sa mga tao ng panahong iyon hanggang nakarating ito sa simbahan, ay hindi nila nagustuhan ang ideyang iyon. Sa katunayan ay ilang beses na siyang binalaan ng simbahan na itigil na ang pagkakalat sa mga tao ng maling impormasyon dahil ito raw ay hindi totoo. Kumbaga sa panahon ngayon ay ito ang fake news. Sa taong 1616, naglabas ang simbahan ng isang mensahe na nagbawal na siya ay paniwalaan, ganun din ang depensa ng kanyang nadiskubre. Subalit hindi ito naging hadlang para kay Galileo dahil habang tumatagal ang kanyang pag-oobserba sa mga planeta at sa universo ay mas lalo pang tumibay ang mga ebidensya ng kanyang nalalaman tungkol sa heliocentrism. Nang sumapit ang taong 1633, ay sinimulang litisin si Galileo sa utos ng Italian Catholic Cardinal Inquisitor at military architect na si Padre Vincent Sommaculani da Firenzuola na inappoint ni Pope Urban VIII. Sa panahon ng paglilitis sa kanya, dinepensahan ang kanyang mga nadiskubre sa universo kung saan lahat ng impormasyon at ebidensya sa kanyang nalalaman ay kanyang pinakita. Subalit hanggang matapos ang paglilitis ay hindi siya nanaig at sa halip ay hinatulan siya ng hereya o ang pagsalungat sa pananampalataya ng simbahan. Hindi lang yan, si Galileo ay pinwersa ng mga otoridad ng simbahan na gumawa ng isang pahayag at isulat dito na siya ay umaamin sa hereya at nangangakong ititigil na niya ang gawaing niyog patungkol sa heliocentrism. Ang kapalit ng pamumuwersang ito ay nangako ang simbahan na ang parusa sa kanya ay paiklin. At noong 1633, siya ay hinatulan ng life sentence o habang buhay na pagkakabilanggo. Alam kong isa ka din sa nagulat sa naging hatol sa kanya dahil sinabi ng simbahan na ang parusa ay pabababain. Bueno, kung magbabalik tayo sa kasaysayan, ang hereya noon ay isang napakatinding kasalanan na hinatulan ng parusang kamatayan kung kaya ang naging hatol sa kanya ay pinababa. 9 na taon siyang nanatili sa kulungan hanggang sa sumapit ang kanyang pagpanaw noong ika-8 ng Enero taong 1642 dahil sa isang karamdaman. At sa maniwala ka o hindi, ang kanyang pagiging inosente at ang katotohanan tungkol sa kanyang nadiskubre ay napatunayan matapos ang higit sa 300 taon. Nakakalungkot lang isipin dahil tanging dangal at pagkalinis ng kanyang pangalan ang bunga ng kanyang sinapit noon at higit sa lahat ay ang impormasyon na sa araw umiikot ang mga planeta, hindi sa ating mundo. Ikaw, anong opinion mo sa video natin ngayon? Comment down below. Don't forget to like, share and subscribe. God bless you, kapatid.